Welcome to the historic town of Magallanes! Magallanes is a coastal municipality in the province of Agusan del Norte. The municipality was named after the Portuguese surname of the maritime explorer Ferdinand Magellan. Wow! Tara, suruyon nato ang lungsod sa Magallanes. Department of Environment and Natural Resources awarded Magallanes as the place that hosts the oldest tree, a more than five hundred years old tree in the Philippines called Bitaog. The trunk of the tree measures two hundred ninety centimeters in diameter, na halos hindi ko ito mayakap mag-isa. Wow! After a long period of standing, the famous centennial tree had occurred in natural breakage of its huge branches happened on June twenty-third, twenty seventeen, due to the center root caused by fungus inside it. Ang mga bumagsak na mga kahoy dito ay makikita pa rin dito sa area at ginawa nilang decoration. Itong maliliit na round na kahoy ay ginawang upuan at stand ng umbrella. Wow! Maaari ka dito makatambay dahil meron din dito mga kubo. Sayang nga lang, hindi na gaano malamig ang paligid dahil ang malaking part na may mga dahon ay nawala na. At next natin puntahan, ang Magellan Shrine. Located po ito dito sa Barangay Poblacion at walking distance lang po mula sa munisipyo. The eighteen seventy-two Magellan Marker, which claimed the first mass was held in Butuan on April eighth, fifteen twenty-one. It was erected by the Spanish governor Jose Maria Carvalho. A monument containing the marker can be seen by the bank of the Agusan River at Butuan's former poblacion known today as the town of Magallanes after the Spanish conquistador. Dito sa shrine ay napakagandang tumambay lalo na tuwing hapon. Makikita mo dito ang Mount Mayapay at napakasarap ang hangin dito at maganda ding lokasyon kung nag-aabang ka ng sunset. Galing ng Magellan Shrine, lalakad ka lang ng kaunti, matatagpuan mo din itong tinatawag namin na Baywalk na nasa likod lang ng munisipyo. Maaari ka rin ditong tumambay at mas magandang tumambay dito tuwing gabi dahil napakasarap ng hangin at dito rin matatagpuan ang sakayan ng pumpboat papuntang Butuan City. Next, Nuestra Señora del Rosario Parish Church. Hindi pwedeng hindi tayo makapunta sa simbahang ito upang magpasalamat sa lahat ng mga biyaya na ating natanggap. Magallanes celebrates its annual fiesta every third Saturday of October. Andito na naman tayo sa isang malawak at pangatlong mahabang river sa Pilipinas, ang Agusan River. Dito dumadaan ang mga barko at bangka papuntang Butuan City. At dito naman tayo sa public market na kung saan tuwing Friday night ay may sayawan, kainan, kantahan at inuman na tinatawag na food bazaar. Maraming tao ang dumarayo dito tuwing Friday. At tuwing Sabado naman, ginaganap ang tabuan na kung saan marami ang mga nanininda ng mga iba't ibang produkto na napakamura lang. At perpekto itong lokasyon kung gusto mo ng napakagandang sunset. Marami ang tumatambay dito tuwing hapon. At marami ring street foods dito na nagtitinda. Since Magallanes is a coastal area, maganda din dito ang dagat at napakarami kang pagpilian ng mga resort na may mga cottages, kubo, mga rooms for overnight.
At mga malalawak na mga function hall na maaari mong marentahan tuwing may okasyon kayo. Magallanes has three big companies, the P S P I, I M C O, and Jaca, producing a quality plywoods and matchsticks. And also, the town is producing crabs, shrimps, at iba pa na napakataba at mura lang. You can also dine here dito sa Mama Celia na kung saan masasarap ang mga pagkain nila at napakalaki itong kainan na ito dito sa Magallanes. And talking about the food, hindi rin magpapahuli ang dinarayo ng mga tao ang napakainit na balot at sobrang sarap na suka.
Ang palagi kong uwian dito sa Magallanes, ang balut. At masarap na suka. Dito lang yan sa Balutan ni Pogi. Yun. Tara. Mga unta. Mm-hmm. Wow. Wow. Mm. Yummy ay. Mm.